So for today's video mga lod guys, meron kaming balot at itlog. So may nabasag. So ito ay paparisa namin ng pipino na may suka at sibuyas na may paminta. So ayan mga lod guys, kain tayo ng balot sa balot sa Pinoy.
Ang pagiging reyna ay hindi puro kasiyahan at laro.
Init pa man oy.
Ganyan talaga ang Diyos ang dapat nating mapagsalamat.
Ako wala pa kay eh. Sarap pag mainit. Kain da. Taong ka da?
Ay,
Wala akong paki.
Ano?
Hinimatay siya. Sabi ko na, hindi siya ang tamang napili.
Sarap pag mainit.
Bigyan mo siya ng panahon, Avery. Binigo mo ang Reyna, Maya. Anong pakiramdam? Sagot mo, Avery.
Baka kutsara.
Sigurado ba kayo ako dapat ang piliin?
Wala kang balot.
Ha?
Kakainin ko na.
Hindi ko alam kung ikaw ang tamang napili ko o hindi, Maya. Pero hindi makakaalam ni Avery o sino mang bubuyog dito sa mundo.
Kainin mo siya ng balot, honey.
Ang tanging makakasagot sa tanong mo ay ikaw. Ayoko mabigo! Kung susubukan mong lumaban sa mga digmaan dahil takot kang mabigo, pwes nabigo ka na kaagad.
Init.
Ang dahilan ng iyong pakikipaglaban ang magpapasya hindi lang sa kinabukasan ng digmaan, kundi pati na rin sa iyong kinabukasan sarili.
Ano yan?
Init ba?
Naniniwala ba kayo? Hindi ko makapaniwala. Inaatake na tayo? Dapat mangyari ito pagkatapos ng limang araw. Nabisto ang ating espiya. Malamang itiwalang na sa kanila ang sakit ang ating reyna. Wala tayong pinuno.
Sarap ng kain, ah.
Hindi tayo handa para dito.
Hmm?
Sarap ng kain. Ano sila bukan? Muwa pa rin? Ay, dopis pala.
Narinig ito ni Maya at biglang bumagsak sa lupa.
Habang kumakain kami, kausap namin si Mister
Pumunta na, sabi naman tingin hindi magtuwan sa akin. Andoon ka ba noon?
Hindi.
Okay.
Nabigo ka.
Kaya na, dapat nandito kayo, ha?
Nagbibiro lang Hindi.
Ah, alam mo naman kung Diyos lang magsalita, di ba?
Handa na si Maya pababa sa lupa. Nakita lang ang patakbo sa pugad. Biglang sumigaw si Maya.
Ba't malaki na yung ano?
Wala yan, maliit pa rin. Kumain, mami na? Kumain ka na pala. Oo, oh, wala. Hindi yan, binti.
Sa lupa, lumipad ang kanilang
Ha?
Lahat ng
Sa baba ko, kumain din.
Hindi malaki na.
Wala, hindi ko nag-advise.
Dako naman eh. Ito man oh.
Pwede pa yan. Naluto naman agad yan eh.
Ha?
Naluto naman agad yan.
Ayoko ng ganito da.
Ng tatak din palayo sa pugad.
Eh. Kunin ko lang yung kilaw.
<laughs> Ikunin mo na lang yung puti.
Ba't gusto mo yung puti?
So,
Tingnan mo, mada mo oh.
kunin mo, siya lang.
Yung balot oh, ang laki na ng sisiw.
Oh, no, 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 no.
Ano na yan, nineteen days na yan, o kaya eighteen.
<laughs>
<laughs> Gagi. Buang ka manan.
Nagulat naman lang ako sa'yo.
Buo na.
Ay, parang ganito. <laughs>
Parang yung kinain lang dito sa, ano ah, sa Skandadam ah.
Ya nga, ganun. <laughs>
<laughs>
Ayoko. Ay, ayoko lang ganito. Tapon ko muna da.